San Benito Medalyon, tapos na itong madasalan at ready na itong magamit ng bagong magmamay-ari. Ito ay proteksyon sa lahat ng klaseng mga masamang espiritu, mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. Proteksyon sa lahat ng klaseng masamang mahika kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pa. Tinutunaw nito ang mga negatibong enerhiya sa katawan ng tao at nililinis ang espiritual na aura para magkaroon ng good luck o swerte sa negosyo ang taong magdadala nito. At proteksyon na rin ito sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Meron itong set na kasama kapag na-order na panlagay sa wallet. Yun ay pangkalahatang proteksyon din. Pwedeng ipalaminate at uh, dalhin palagi. Magagamit din yun sa panahon ng gera. For more info, basahin lang ang details at description na nilagay ko.